Okay na yan. Naka-record na. Yo! Tuturuan ko kayo mag-drop in. Tsaka mga ibang tricks na malupet. Ako nga pala si Tino. Uy, pa, padaan ako. Tetesting ako. Sige. Tuturuan ko kayo ng malulupet na tricks. At malulupet na lyrics. Kita ba dyan yung ano? Mala Jerwin? Ha? Kita yan. Kitang-kita yan. Okay na. Kita malupet. Maganda yung kanina eh. Nasalo eh, no? Gandulo to. Ayaw eh. Ah. O sa mga gusto mag, matuto mag-drop in, napakasimple lang. Alagay nyo lang yung tail nyo. Ganyan. Tapos, bababa na kayo. fifty fifty. Rock to fakie. Tail stall. fifty fifty ulit. Dahil dyan, palit tayo gulong. <laughs> So, ganun lang kasimple mag ah, drop sa pool. Tama ba? Basang-basa. Patuyuin muna natin.
Ayun daw, oh.
Ha?
Soft gulong.
Kaya nga eh. Palit tayo gulong. Ayaw mo? Pwede yan. Saan hindi naman galing yan eh. Meron nga. Tayo na, basa. Wala ba nagpupunas dito? Naglili, nagwawalis po kayo na. Wala atang bantay ito eh.